Spotted sixty percent off na LeBron Witness. Solid yung bagsak presyo. two one ninety-eight na lang to, idol. At meron pa dito, Jordan basketball shoes na naka fifty percent off lang. Say, grabe. <laughs> Yan, no? O, Ja two na naka thirty percent off. Loud colorway naman ito, idol. four eight na lang to. At ito, another Ja two na collaboration. Solid din ang colorway, idol. K D naka fifty percent off na itong basketball shoes mo. Baka hindi mo alam. Ito, Jayson Tatum, bago pa lang. Naka thirty percent off na. Another basketball shoes na naka forty percent off. Ganda ng colorway niyan, tol. Ito pa isa. At marami pa dyan. Tara, check natin. Let's
GLENN SUMANG T V.
He's the king of
Intro is back! The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And nandito tayo sa S M Aura. Dito lang yan sa B G C, Taguig. And punta natin yung Tobys. Ayan, tol, sale sila up to sixty percent off yung nakita natin. Lalo na yung mga basketball shoes. Check natin. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. So, biglaan lang yung pagpunta natin dito sa S M Aura. Pasukin na natin yung Tobys. Tara, let's do this. Tara at pasukin na natin tong Tobys Arena. Dito lang yan sa S M Aura. Grabe. sixty percent off up to ang kanilang sale. Baligtad pa, <laughs> no? Eto, equity ni LeBron James. Oh, price drop. Grabe, three five na lang from eight thousand plus, no? Naging three five something na lang. Idol, ito fifty percent off sa mga naghahanap nitong ganitong running shoes. Ayan, two four ninety-seven na lang, idol. fifty percent off sa Nike. At ito, idol, lifestyle sneakers, oh. two four na lang to, tol, oh. Dating four thousand plus, no? Oh, fifty percent off again. Ito, lifestyle sneakers. Nasa two four ninety-seven na lang siya, idol. Naghahanap ng Huarache, Nike Huarache, sixty off na yan, tol. Ang ganda ng colorway. three thousand pesos na lang yan, tol, no? Ano pa hinihintay mo? Ang dami pa dyan. Spot-spot lang tayo, tol, no? And matagal tayo hindi nakapag-vlog dito sa Tobys S M Aura. Ito, oh, yung mga nagiging hype tong mga gantong running shoes, no? Na three six thirty-six na lang siya. Giannis Immortality, mga loud colorway, naka forty percent off. X D R Tech na yan, tol. two five seven seven naman yan, tol. thirty percent off naman yung purple colorway. Grabe yung kulay. three thousand pesos, tol. Ayan. Oh. Dami ito, no? Check natin, no? Ito pa, oh. Other colorway, yung cream colorway, three four thirty-six, no? Depende sa colorway kung magkano yung percentage na isi-sale. Oh, yung mga loud colorway na ganito, two five Tol, <laughs> matindi, no? O, eto, sa mga naghahanap nito, basketball shoes, ganda rin, no? Yung colorway, naka fifty percent off na, idol, oh. two three na lang to. O, eto, white and black combi, ganit, o, ganitong basketball shoes, uh, two thousand plus na lang. O, ito, yung Jordan one take, Jordan take five, fifty percent off ni Russell Westbrook, two seven forty-seven na lang yan, idol. fifty percent off sa naghahanap ng K D three. fifty off na yan yung red colorway niya, two three seven seven na lang ito. Ito, oh, sixty percent off din, oh, G T. Ganda nito, oh. four thousand, ano yan, dating ten thousand ngayon, four thousand one hundred thirteen. No? Ayan, two five seven seven naman yung ganitong basketball shoes. Grabe, kitang-kita ka na. Ito, ang ganda ng combi nito, idol. Neon green at saka black, two five seven seven lang yan. Naka forty percent off na. Jayson Tatum, naka thirty percent off na agad yung sapatos, idol. Oh. four nine ninety-six, dating seven thousand plus. thirty percent off naman, ito. Ganda rin, no? Ano to? four thousand four hundred six. Luka Doncic, Luka four na to, idol, oh. Ayan. Oh, S R P, tol. Ito, naka twenty percent off naman tong isang to. S R P is nasa seven thousand plus. Ito, six thousand plus na lang. Oh, ito, Jordan. Ang ganda nito, idol, no? Basketball shoes na mid, mid-cut lang. Yan, three thousand ninety-seven. Naka fifty percent off na yan, tol. O, ito. So, naghahanap ng ganitong colorway, five nine na lang yan. Sabrina, yung ganitong colorway, idol. Kevin Durant basketball shoes, oh. Breads colorway, four one ninety-seven na lang yan, idol. Oh. By the way, naka-Crocs tayo dyan, tol. Eto pa, oh. Ito yung mga murang basketball shoes kahit hindi mag-sale. Pero ito, naka forty percent off pa. two two seventeen na lang to, idol. Naghanap ng LeBron Witness, ganitong colorway ito. Naka fifty percent off, two seven forty-seven na lang siya, tol. Oh, dami, grabe. Ayan pa, other colorway, sixty percent off, tol. Oh. Naka sixty percent off na, two one ninety-eight na lang. Punta ka lang dito, no? Marami kang mas steal dito sigurado, idol. twenty percent off. This one, ito, forty percent off. Ayan, oh, two two seventeen, twenty percent off. Ganitong basketball shoes. Oh, two seven. Oh, ito, running shoes, yung Flex, no? Flex Experience, tol. two one fifty-nine. Ay, grabe, tol, no? Hindi ka magkakandamayaw dyan, tol. Ito pa, mga medyas pang partner, naka forty percent off na yan, tol, no? Ayun, no? May tigpa five hundred, four hundred, yan. Check nyo na lang pag nagawi kayo dito sa Toby's Arena S M Aura.